Yung papel ha. Ano gupit yung papel?
Mas marami pa to.
Diyos din pala itong hayop ito eh, no? Tanda kasi yung baboy ito eh, kaya makunat eh.
Again. Okay. No, we're good. We're gonna call the cops. Wait, what are you doing? What is he doing? Hey, what are you doing? Can you move away? We're gonna go now. This is crazy.
Hey, dude. You're scaring me. Can you stop?
What is he making?
Oh no. Oh my god, he's gonna pull the window. No, stop.
Oh my gosh.
Stop, stop, stop.
Don't let him do it.
Stop.
Oh my gosh.
Oh my god, it worked for a second.
Oh my gosh, it did. It
Okay, hold on. We don't have anything in this car.
Oo nga, no. Pero pagbibenta ko.
Wala man lang tayong 1,000. Wala na. Pera ni Chacha, hindi yan kay Puti.
Ito. 100.
Kasi, pera ni Chacha.
Ma, pwede? Ma, pwede ako, ma.
Wala na.
Wag yan. Bilis na, Pong!
800 na bilang ko.
Wala na, <laughs> wala mo itong, oh, disturbiyado ah. 1000, 100, iniipon mo ito eh. Kasi malapit ito mag-phase out, magbibili niya sa ito.
Pakita nyo naman yung mga inaano nyo. Di makita sa video eh. Hula mo yung sa tagbebenta mo, magkano to? Feel ko ano to, 1,000.
Bakit?
Or 1,000.
Huwag mo muna isama yung tag-100 tong na nakarolyo, ha?
But why?
Ano to? Pera yan? Di ba pang China yan?
Basta huwag mo isasama tong mga to.
But why?
Saan pang China?
Itong mga to.
Nakita ko yun ah.
Saan?
Saan pang China puti?
Tingnan.
Wala. Nang ano.
Nakuha na ni Mama.
1000.
Ay, meron pala.
Where are money?
Meron pa pala.
Meron po. Meron po.
Ay, pero pala, dahil pala tatlo lang pala.
<laughs> Ay, nahanap ko.
Oh?
Magkano kaya itong pagbebenta? Bilangan mo tagi 100 ay ano.
Pengi ako 20, ma.
1, 2, 3, 4, 5.
10,
<laughs> Kawawa ka naman.
10, 20, 30,
20 lang naman eh.
Ayusin mo, te, pag video mo, te.
40, 50, 20, 32, 34, 36, 38, 30, 1, 32, 3, 2,
2, 3, 4, 5. Eh, ganto-ganto mo pa mo. 1, 2, 3, 4, 5.
Ma, pengi ako 20 doon. Ma, pengi ako 20 doon.
1,000.
Sug mo yung paa mo pakita.
1, 2, 3,
Happy Teacher Day. Ay. Ito, Charo.
Ako na. Akin na na.
7, 9.
Dalawa.
Huwag mo nga i-ano yan. Eh, akin na, kuha ka na ng plastic labo doon, char-char. Yung sa soft drinks.
Sa soft drinks, ha?
Bibilangan mo rin yan, ma.
Ilang percent na matagal na yun, ah.
Ano pa nga rin eh.
Yan.
Tignan mo.
Aray ko.